Dagsa ang mga torete. Sobrang dami. Grabe, napakarami oh, toretehan. Oh.
Bibinta, ate.
Ah, walang bumibili.
Wala. Hirap daw pa ang damot, hindi pa nalago ang damo.
Bawasan mo sa isang daan, oh. Ay, magkano naman ang iya sa dalawang aray? Ay, magkano sagot mo?
Grabe ng mga torete. Dagsa ang mga torete ngayon. Tingnan nyo, oh. Dagsa ang mga torete. Sobrang dami.
Ay siya, nagpakamalali na na rin ang kato.
Grabe, napakarami oh, toretehan.
Lubo.
Oh.
Lubo yung pumutaw.
Itong mga baka ni Eden Kumeya ay napakatatangkad. Oh. Singkwentahan. Mga payat, patabain. O sir, iba, iba naman yung hawak mo.
Kalabaw naman ako, sa kalabaw.
Oo, nabili yan, nabili na.
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Magkano ganyan?
Ibibintang ko tig trenta.
trenta isa. Kalabaw, trenta isa. Ayan. Ang liliit, parang nadedepensa inahin. trenta isa kalabaw. Ayan, ito ay Bopalo. Ayun, ang tangkad. Kapal ang balahibo, bopalo. Ayan, trenta ang isa. Kalabaw, babae. So, ang nangyayari po ngayon ay pag nakakawa ng prospect talagang buyer na talagang totoong bibili, ang kanilang ginagawa ay pag tumawag ang buyer, nilalapit nila ang kanilang presyo. Tapos kapag nagkasundo ang kanilang presyo, ayun, deal na kaagad. Para hindi nga naman di na tumagal yung pag-uusap at siguradong mabibili na ang kanilang baka. So sa ganong oras guys, napakahirap pumasok sa loob. Kung napapansin nyo ay halos dikit-dikit, siksikan ang mga baka. Ayan. Kaya kung malakas ang loob mo, pwede ka pumasok sa loob. Kaya siyempre, umiiwas lang tayo sa disgrasya, kaya nandito lang muna tayo sa tabi-tabi. Kaya tingnan nyo naman yung mga baka, mga alagain niya, niya yung mga bakang naninipa, hindi anong kalalaki. Ayan. Kapag kasi ang malalaking baka, eh, hindi masyadong naninipa yun. Yung mga ganitong kalalaki, yung talagang magaling manipa. Katulad nito, oh, ang gaganda ng mga toretihan. Ayan, kita nyo, puting-puti. Mga quality. Ayan. Hanggang ngayon, andito pa rin to. Pero magagandang klaseng mga alagain ito. Ito baka isang babae, inahin. Ito, matangkad. Malahi. Kaya tali, tanong natin kung ito ba'y nabenta na.
Sir, nabili na? Ay, babalik. Bakit babalik? Ah, mababa ang tawad. Ah, ibabalik pala itong bakang ito. Mababa daw ang tawad. Po. Yan, maraming bakang ibinalik. Tulad nito, maganda siya, oh. Magkano ba sir ang presyo na re? Magkano ang presyo? Anim na po, bawas. Magkano ang tawad? Limang po. Ah, lugi. Lugi pala kaya binabalik. Ito, babalik ulit sa sunod na Biyernes. So ngayon na to, napaka-pahirapan ng paghahanap ng makapaghil ng buyer. Siyempre yung mga buyer. Gusto nila yung mababa talaga ang presyo. Ito guys, sir, dalawa. Ito, magandang baka ito. Tingnan niyo mukha ng baka niya. Eh.
Alam na alam ko na may maghalaga.
Magandang baka to. Magandang mukha, oh.
Magandang baka, nalulugi.
<laughs> Nalulugi po ba? Magkano po ba yan, sir?
Ang tawad ay forty-one five.
forty-one five? Oh.
Binibigay ko na ng forty-three.
forty-three thousand. Binibigay forty-three. Tinatawaran ng forty-one five. Magandang baka, oh. Malaki. Tingnan mo yung mukha niya, oh. Maganda. Ayan.
Asarap ng tawad ko sa'yo. Bibigay sa'yo forty-three.
Ito kay sir, oh. Sir, magkano presyo ng baka niyo, sir?
Mahigit lang thirty-five, wala nabibinta, ate.
Ah, walang bumibili.
Wala. Mahirap daw pa ang damot, hindi pa nalago ang damo.
Nagsisimula na, sir. Umulan na eh. May may thirty-five thousand. Ayan, nahirapan sila maghanap ng buyer ngayon. At hindi pa tumutubo yung damo. Ayan. Sir, tumubo ng damo para makabenta na si sir. thirty-five thousand. Ito si, ito si sir ang bumili na itong napakaraming thirty. Magkano po sir bilhin niyo bawat isa?
Partitan fifty-four five.
fifty-four thousand five hundred.
Oo, lahatan.
Ayan. Lahat. Ilan po sir? Napakarami palang binili ni sir, oh. Dada.
Para yung tracking na rin ha.
Ayan.
Bukan nyo tracking.
fifty-four thousand five hundred bawat isa nabili na. Ayan sir, nabili na. Magkano po? Magkano po?
Bibili ko ng forty thousand.
Magkano po?
forty thousand, patabain.
forty thousand. Patabain. Ah, gawin niyo po pong materialis.
Pwede pa rin farming.
Pwede pa po. Bata, medyo mukhang bata pa naman eh. Tanggal lang sungay. Malahi sir, ano? Payat lang.
Payat lang, pero malahing baka.
forty thousand.
Malahing baka, malahi.
Oo, malahi siya. Matangkad, ano?
Malahing baka yan.
Oh, mukhang maganda pa itong inahin.
Hindi ko yan. Ha?
forty thousand nabili na. Ay, malahing inahin. Salamat, sir.
Sa ibang mga buyers, sinihintay yung tanghali na bago bumili. Pag tanghali nga naman, medyo mababa ng presyo ng baka. Are, maganda rin ang kay kuya.
Ha? Hindi.
Mahawas, maganda ang katawan.
Magdumir ako din sa karay.
Kay Ate Bay, thirty-five lang ang kailangan.
Pare ko. Dalmay mo na. Ano di na eh.
Ang dalawa ka rin ako.
Aray, babawasan ko na konti sa lima po.
Ibigay ko ng ninety-five. Dalawa.
Tapos niya rin.
Ay!
Babawasan ko sa lima po.
Ito ibibigay yung iyo yan.
forty-nine five pa rin siya rin. Ha? Ayun, forty-nine five.
Tangkad, no? Tangkad ito. forty-nine five. Malaking baka.
Tulong mo natin sa akin. Wala pa ba din sa akin?
Matangkad na siya.
Tatay, ari-ari forty-five.
Naku naman.
Kaya ang tinatanong.
Kaya, oo. Hindi pala muna dyan utol itong buhay.
Kaya nga, kay Kuya Tanaw.
Hindi, aray.
Kaya kay Kuya Tanaw.
Aray isa, aray. Tado, aray. Aray, di pala muna ng utol. Yun! Maganda kayo ng baka, yung itsura niyan, ay. Baka.
Pag na forty-five ang isang malaki.
Maganda, magandang baka ni tatay.
Dalawa mo na rin, dalawa, aray.
Tinatrato.
Bakit na rin ba po, pareha?
Pare, huwag na forty-five.
Oo. Aray mo na rin po, isang aray.
fifty thousand binibigay itong isa.
Hindi.
So, ayaw, umatras ang buyer doon sa fifty thousand.
Aray, isang aray, magkano sa nagbaw? Babaw sa sa lima po.
Doon nga, boss. Bibigay mo. Mainit na rin naman, yan may pumasa pa rin.
Wala. Ay, kahit na.
Maghanap buhay pa, tatay.
May bili pa rin, ma'am.
Magkano po ba tawad? Magkano po tawad niya?
forty-five, soccer. Ang laki ka rin baka.
Malaki yan. Tinatawaran ng forty-five ang malaking baka ito.
Kaya rin talaga matapang ka baka. Hindi mo siya kamo.
Yan, tawaran ng forty-five thousand ang fifty thousand. Ayan. Pero mahabang baka to, maganda ang katawan. Ayan. Hindi pa sila nagkakasundo, pero napakaganda nga naman ang katawan ng itong bakang ito. fifty thousand, tinatawaran ng forty-five thousand, hindi pa binibigay. Ayan. So sa mga oras na ito, pag meron sila nakitang buyers talaga, ay talagang di nila, ay, pinag-umpukan nila. Sinusugod ng mga magbabaka yung ano, nung buyer. Ayan.
Thank you.
Pero para aray. Wala pang aray.
So ito, binibenta pa pala itong nasa ibabaw ng truck. So binibigay ng one hundred two thousand ang dalawang bakang ito.
Ganda pa. Kaya pa tayo kay Ray. Kaya kaya para.
one hundred two. one hundred two thousand binibigay yung dalawang bakang ito.
Ito nga kuha ito nga.
Yun, hinabol nila yung buyer. Balis eh. Kasi binibigay ng one hundred two ang bawa, yung dalawang bakang ito. So yung mga baka dito tinatali nila. Tapos sinatawag na lang nila yung buyer. Ang dami nga naman, oh. So mukhang naiinip yung ibang magbabaka, nagyayaya ng umuwi. Maaga-aga pa naman.
Ano gagawin mo kukuha mo yon?
Pare, tinamahan niyo pare. Kapal-kapal lang.
Pare.
Pare, tinamahan.
Ano gagawin mo kukuha mo yon?
Ayaw pa nung akin.
Ha?
Ayaw magandang gana gana babawasan ng sabaw.
Ha? Wala sa niya, kasama mo.
Yan ang babawasan niya sa daw.
Ah, pare.
Are, pare, hindi mo kakusunod itong magandang.
Aray. Ay.
Pare, mga gandang yan.
Magkano sa mga ng pala ka?
Oo naman. Huwag kang magsabi daw.
Gaya na alam mo.
Ay, kaya naman ka pamangkin naman.
Sabi. Mabuwasan ko pa sa iyo. Mabuwasan ko pa sa iyo.
Ano isang aray, pare?
Aray.
So nalilito yung buyer kasi ang dami nag-aalok.
Huwag lang doon, mabuwasan ko pa. Napakalaki ng baka. Napakalaki ng baka. Pare.
Pare, dalawang aray, pare.
Oh.
Madali ano?
Inyong itong balwadiya ko.
Napakalaki ng baka. Pare.
Aray, isang balmo isang mga kay inaray, aw.
Oh. Kaya isang balo pa rin oh.
Aw. Aray.
Pati hindi yan, isang kausap mo.
Aray, dalawang aray.
Oh.
Tamang, tamang puwit nito.
Pumili ka na, oh. Pare,
Kita rin ulam.
Pare, Hmm.
Aray, tatay, itan mo, aray.
Wala na ulo sa laki.
Aray! forty-eight five lang ito.
Ay, magkasadya.
Tatay, forty-eight five.
Ah, isang balmaray, oh.
forty-eight five.
forty-eight thousand five hundred.
forty-eight five ito. Oh.
Tawad ng isang tawad.
Tawad na isang
Magkano sa dyan, ano mga dalawa? Oh.
Yung aking itim, ayaw mo.
Aray, aray.
Ayaw mo.
Kung dinadalawa mo na, aray, aray, aray.
Aray!
Kasi potential aray. Bibigyan ko lang sa'yo ng...
Eh, uwi ko pa, magitla ng binta.
Bibigyan ko lang kayo ng bawasan mo sa isang daan.
Yeah, malalaki din na stop down ko ngayon. Pagbalik niyo yan.
Ay, sandang, may gitla ng binta.
Aray. Bawasan mo sa isang daan, oh. Ay, magkano man ang iyo sa dalawang aray?
Eh, wala isang aray.
Ay, magkano sagot mo? Lugi mo pag forty-five.
Dagdag pare, kawawa naman, kuwari naman po.
Oh.
Pare, kung kuwari naman kayo natubo, ay dagdag.
Ah. Magkano sasagot mo? Ba't napakalaki ng baka, oh? Kung gusto mo dalawahin mo yan, bawasan mo si sandaan, oh. Yan, oh, dalawang yan, oh.
Tama pare, tawang puwit na ray.
Bawasan mo si sandaan.
Pare, tama ray.
Oh.
Ah, lalaki lang.
Oh, bawasan mo si sandaan.
Toy, ari na itambal mo sa pula.
Bawasan mo si sandaan. Kung gusto mo.
Nahilo na nga.
Alright.
Dalwahin mo na pare.
Kaya dalawa na.
Ayun, ako yung nasa Garcia yun. Ano mo rin ikaw ko.
Hindi, ikaw na. Ha? Magkano ba ako? Bawasan mo si sandaan.
Ginariya.
Oh. Huwag yan malaman lugi, lugi na. Alright.
Kung pare, aray, puting aray.
Sa gusto ka, sa kagustuhan ng makabenta ng buyer, ah, ng seller, ay talaga naman
Ano ba naman na rin maliit eh?
sagad.
Ano pangangatawan na rin pa? Ano pangangatawan na rin? Oh.
Ano mo?
Oh. Oh. Oh.
Maganda lahat pare.
Akay mo, oh. Bawasan mo si sandaan dalawa. Bawasan mo si sandaan dalawa. Sabi mo, sabi mo, sabi mo, sabi mo, bawasan mo si sandaan dalawa.
Ay, tali mo dyan.
Alright.
Sobra, parang sobrang malaki ang tawad ng buyer. Umayaw na yung seller. Sobrang mababa siguro yung tawad.
Sabi ang po si sandaan! Alright! Oh, ay dalawa ay!